Bakit kailangan magrebolusyon sa mga ipinaglalabang ikaw lang ang nakakaalam? Maaaring bayani kang turingan ng mga taong naniniwala sa iyo, ngunit makatwiran bang solusyon ang paghahasik ng karahasan at paghahatid ng takot sa bawat mamamayang naghahangad magkaroon ng maayos at simpleng pamumuhay para lang masabing nandiyadyang kayo't ipinaglalaban ang karapatan nila? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong patuloy na nanindigan sa kanyang pinaniniwalaan, naging rebolusyonario, nakipaglaban, nakibaka, nakinabang, at nagwakas ang buhay sa kamay ng mga kasama. Ang kwento ni Filemon Ka Popoy Lagman at ang pamamayagpag ng Alex Boncayao Brigade o ABB. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Dahil nga sa pagkakaroon ng hidwaan at di pagkakaunawaan sa pamunuan ng Partido Komunista, ninais ni Ka Popoy kasama ang kanyang Manila Rizal Committee na humiwalay na sa Central Committee ng partido, ngunit nanatili silang magkaalyado at ang tanging pagkakaiba lang ay kanya-kanya sila ng desisyon sa grupo. Nangyari ito dahil nais ni Ka Popoy na dalhin sa syudad ang laban dahil ayon sa kanya ay iyon ang pinakamabilis na paraan para magtagumpay ang rebolusyon. Bagay na hindi naman sinang-ayunan ng pamunuan ng partido na mas pinili nilang sa mga kabundukan pa rin dapat dalhin ang laban. At lahat sila ay may kanya-kanyang palagay sa bagay na yan na siyang naging dahilan nga ni Ka Popoy para humiwalay ng landas. Sa kanilang paghiwalay, muli niyang binuhay ang nauna nilang konsepto ng urban guerrilla warfare, ngunit sa pagkakataong ito ay pinangalanan nila itong Alex Boncayao Brigade o ABB bilang pagbibigay pugay sa kasamahan nilang napatay sa bakbakan. Pero sino nga ba talaga si Ka Alex Boncayao? Halika't muli nating balikan ang kanyang kasaysayan bago natin ipagpatuloy ang kwento. Gaya ni Ka Popoy Lagman, si Alex Boncayao ay kapwa niya Bicolano. Siya ay tubong Agos sa bayan ng Bato sa Camarines Sur. Ito yung lugar kung saan matatagpuan ang hangganan ng Camarines Sur at Albay na pinagmulan naman ni Ka Popoy Lagman. Si Alex Boncayao ay anak lang din ng isang magsasaka at laki sa hirap gaya rin ng karaniwang mga tao. Dahil sa kanyang pangangarap na umasenso sa buhay, nilisan niya ang kanyang bayang sinilangan at nagtungo sa Maynila para makapag-aral. Palibhasa'y sanay nga sa hirap, hindi na siya nabaguhan sa klase ng pamumuhay doon.
Naging janitor siya at tricycle driver para lang masuportahan ang pag-aaral. Kalaunan, nakapagtrabaho siya sa kumpanyang Solid Mills. Pero hindi pa man nagtatagal, nagtayo siya dito ng unyon ng mga manggagawa at pinangunahan ng mga ito na magwelga upang labanan ang pamunuan ng kumpanya. Taong 1975, isa na si Alex Boncayao sa mga pinuno ng naunang militanteng grupo na Bukluran ng Manggagawang Pilipino o BMP at pinangunahan ang mga pagkilos protesta laban naman sa rehimeng Marcos. Taong 1978, sumapi siya sa Partidong Laban ni Ninoy Aquino at lumahok sila sa eleksyon ng interim batasang pambansa. Hindi nila matanggap ang pagkatalo nilang lahat na ayon sa kanila ay nagkaroon ng malawakang dayaan. Nagbarikada at nagkaroon ng marahas na pagprotesta dahilan para pagdadamputin sila ng mga otoridad at nagsitakas ang mga kandidatong natalo na siyang pasimuno ng pagkilos protesta at nabanggit na po natin yan sa unang bahagi ng ating kwento ni Ka Popoy Lagman. Nang sila'y nagkahiwa-hiwalay para takasan ng pag-uusig ng militar, si Ka Alex Boncayao ay napadpad sa Nueva Ecija at tuluyang sumapi sa armadong pakikibaka kasama ang mga NPA sa lugar na yun. Mga magsasaka naman ang kanyang pinarwisyo sa Nueva Ecija nang mag-organisa siya dito ng mga samahan. At bilang isang aktivista, magaling siyang magsalita at manghikayat ng mga tao, lalo na yung mga pobre at salat sa pinag-aralan. Napaniwala niya ang mga ito sa kanilang mga ideolohiya dahilan para malason ang isipan ng mga ito at tuluyan ngang magtanim ng galit sa mga anilay elitista, mga pasista at sa pamahalaan na siyang palagi nilang isinisigaw sa lansangan. Marami siyang nahimok na mag-aklas at noong 19 ng Hunyo taong 1983, nagkaroon ng bakbakan sa Nueva Ecija at dito napatay si Ka Alex Boncayao kasama ang mga kawawang magsasaka. Ngunit sa kabila nito, siya ay tinanghal na martir at tunay na bayani ng kilusan. Ito rin yung mga panahong nagkakagulo na sa loob ng Partido Komunista hanggang sa noong buwan ng Mayo taong 1984, wala pa halos isang taon nang mapatay si Alex Boncayao. Tuluyan na ngang humiwalay ang komite ng Manila Rizal sa kanilang mother unit sa pangunguna ni Ka Popoy Lagman. Tinawag niya ang kanilang grupo bilang Alex Boncayao Brigade bilang pagkilala nga sa kabayanihan at sakripisyo ng kanilang kasama at kapwa niya Bicolano na namatay sa laban. Ang Alex Boncayao Brigade o ABB ay isang urban assassin unit na binubuo ng mga batang assassin ng NPA at sakop nila ang buong Kamaynilaan at mga karatig lugar nito.
At bilang pasinaya sa kanilang bagong tatag na organisasyon, una nilang nabiktima si Quezon City Police Chief General Tomas Caringal noong taong 1984, ilang araw lang matapos matatag ang ABB bilang bahagi naman ng kanilang inaugurasyon. Si General Tomas Caringal ang nanguna sa pag-disperse sa mga rallyista laban sa mga aktibistang grupo. At sa sunod-sunod na kilos protestang naganap noong mga panahong yun, target din ng ABB ang mga lokal na opisyal ng gobyerno dahil pinaparatangan naman nila ang mga itong mga korap at meron silang gustong ipwestong kapanalig nila na susuporta sa kanilang mga gawain. At ang pinakamalimit na target nila ay ang mga lokal na negosyante at mayayamang tao sa Kamaynilaan na kung saan hinihinga nila mga ito ng napakalaking halaga ng extortion money para masuportahan ang kanilang operasyon. Tinatawag nila itong revolutionary tax o protection payments na kapag tumanggi kang magbigay ay sisirain ng mga ito ang iyong negosyo. At sa loob lamang ng taong 1987 ay higit 100 pulis at sundalo ang kanilang mga napatay sa lungsod, kasama na ang mga high-profile na tao, pati na rin si Colonel James N. Rowe ng US Army ay hindi rin nakaligtas sa bagsik ng grupo. Napatay siya ng ABB noong taong 1989. Samantalang sa mga huling bahagi din na ito ng dekada 80, tinapatan sila ng militar ng sarili nilang Eagle Squad na isang unit naman ng mga militar kung saan ang trabaho nila ay huntingin ang mga miyembro ng ABB. Naging matindi ang tagisan ng dalawang grupong ito sa kalakhan ng syudad ng Maynila hanggang sa mabulabog ng muli ang pamunuan sa loob ng Partido Komunista. Nahati sila ng nahati at umabot hanggang sa 11 grupo na may kanya-kanyang prinsipyo at ideolohiyang pinapaniwalaan. Isa sa mga humiwalay sa kanila ay ang grupo ng Red Scorpion Group ni Joey De Leon. Taong 1994, naaresto si Ka Popoy sa Quezon City at sa kanyang pagkakakulong, isa pang breakaway group sa loob ng kilusan nila sa katauhan naman ni Canilo de la Cruz o si alias Sergio Romero ang siyang namuno sa ABB kapalit ni Ka Popoy na noong mga panahong yun ay malalim na rin ang hindi pagkakaunawaan nilang dalawa sa loob ng kilusan, na nag-iwan naman ng opsyon sa mga loyalista ni Ka Popoy na sasapi sila sa ibang breakaway group o magpapasailalim na lang sa pamumuno ni Canilo de la Cruz at mananatiling ABB. Lalong tumindi ang galit na namagitan sa dalawang leader na ito dahil ayon kay Ka Popoy ay hinayjack sa kanya ang pamumuno ng ABB. Nang siya ay makalaya na sumunod na taon, tuluyan nang nawala ang kontrol nito sa Alex Boncayao Brigade dahil organisado na ito sa panibagong pamunuan ni Canilo de la Cruz.
At dahil dito, nawala ng armadong hukbo si Ka Popoy Lagman, kaya't ibinalik muli niya ang laban sa pagiging aktibista na sumisigaw sa mga lansangan noong taong 1995. Muli niyang itinatag ang Bukluran ng Manggagawang Pilipino o BMP na siyang union din ni Ka Alex Boncayao nung nabubuhay pa ito at ang union ng Sanlakas. Muli silang naging aktibo sa mga kilos protesta laban sa gobyerno sa buong Kamaynilaan. Ngunit ang malaking laban ni Ka Popoy ay hindi sa pamahalaan ng mga panahong ito, kundi sa kapwa niya rebolusyonario na grupo ng ABB ni Canilo de la Cruz na minsan na rin niyang pinamunuan. Nagpapalitan sila ng mga patutsadahan ng mga panahong yun at nagkalabasan na ng baho sa loob ng kilusan na nagpakita naman ng tunay na motibo ng mga ito na higit pa sa pagiging rebolusyonaryong ipinaglalaban nila. Samantalang ang Alex Boncayao Brigade ni Canilo de la Cruz ay nakipag-alyansa naman sa isa pang breakaway group na Revolutionary Proletarian Army o RPA na pinamumunuan naman ni Arturo Tabara. Nagsanib puwersa ang dalawang ito na siya namang naging pagsilang ng bagong hukbo na tinawag na Revolutionary Proletarian Army Alex Boncayao Brigade o RPA-ABB. Sa madaling salita, muling nagpalakas ang RPA-ABB, samantalang si Ka Popoy naman ay nakontento na lang sa pagbatikos sa kanyang nawalang grupo. Marami siyang negatibong puna sa bagong pamunuan, kasama na ang pagsasabing patuloy itong sumusuporta sa Partido Komunista na siyang naging dahilan nga ng paghiwalay nila dito noong taong 1991. At bilang ganti, ibinunyag ni Canilo de la Cruz ang pagtanggap ni Ka Popoy ng halagang higit 250 milyong piso bilang bahagi ng PEA Amari Deal. Ito yung tinaguriang Grandmother of All Scam sa kasaysayan ng Pilipinas na kung saan higit 158 ektarya ng lupain sa paligid ng Manila Bay ang idineklarang Freedom Island na ibinenta naman sa mga dayuhan ng Pangulo nating tinaguriang si Boy Benta upang pagtayuan naman nila ng mga establishmento at mga negosyo na sinasabing siyang susi ng pag-unlad. Puwersahang pinalayas ang mga libo-libong pamilya nakatira sa buong lupaing iyon at ang sinasabi nilang bayani na tagapagtanggol ng mahihirap na si Ka Popoy Lagman ay hindi na kumontra pa matapos mapasama sa mga nakatanggap. Pagkalipas ng 2 taon, ang mga manggagawa naman ng Philippine Airlines ang bumatikos at nagalit kay Ka Popoy Lagman matapos nitong makipagsabwatan naman kay Pangulong Paring Erap at kay Lucio Tan na siyang may-ari ng Philippine Airlines na naging dahilan ng pagkawala ng trabaho ng maraming mga manggagawa na dapat ay ipinagtatanggol din ng grupo ni Ka Popoy. Bilang ganti kay Canilo de la Cruz, kinondena naman ni Ka Popoy ang mga gawain ng RPA-ABB at lalong tumindi ang bakbakan nilang dalawa.
Ika-6 ng Pebrero, taong 2001, habang patungo si Ka Popoy sa isang pagpupulong ng mga manggagawa sa Bahay Alumni sa loob mismo ng campus ng UP Diliman sa Quezon City, pinagbabaril si Ka Popoy ng mga di nakilalang salarin at nakaabot man sa ospital, di na rin nagawang makaligtas at gaya ng palaging eksena sa mga ganitong sitwasyon, katarungan at hustisya ang sigaw ng lahat. Ngunit anong klaseng katarungan ang hihingin mo kung ang mga kasama mo mismo sa iyong pakikibaka ang siyang mga salarin? Kapwa nagturuan ng mga komunista at ang gobyerno kung sino ang responsable sa pagpatay kay Ka Popoy. Ngunit ang may pinakamalinaw na motibong maaaring magka-interes sa buhay niya ay ang grupo ng RPA-ABB ni Canilo de la Cruz at Arturo Tabara. Dahil bukod sa personal na alitan ng dalawang leader ng ABB, ang pinakamalaking naging kasalanan sa kanila ni Ka Popoy ay nang ibunyag nito ayon sa kanila ang plano nilang pagpatay kay Joma Sison habang nasa Netherlands ito. Dalawang beses itong tinangka ngunit parehong nadiskaril dahil sa pagkakadiskubre ng plano. Na kinumpirma mismo ni Joma Sison noong ika-31 ng Enero, ilang araw lang bago mapatay si Ka Popoy Lagman, na pinagtangkaan nga siyang patayin sa Netherlands. Na ayon pa kay Sison sa isang pahayag ay nakagawa ng maraming kaaway si Ka Popoy mula sa gobyerno, pamunuan ng Partido Komunista, sa Alex Boncayao Brigade, at maging sa mga manggagawa mismo na kanyang ipinaglalaban, kaya't hindi na nakapagtataka na magiging kapalaran nga niya yun. Ayon pa sa report ng militar, si Romulo Quintanar na isang top commander ng NPA, katulong sina Arturo Tabara at Nilo de la Cruz ng RPA-ABB, ang siyang mga pasimuno ng pagpaplano sa pagpatay kay Joma Sison. Sinasabi nilang may alam si Ka Popoy sa nasabing plano dahil may personal na ugnayan sila ni Romulo Quintanar, dahil nga ang pangalawang asawa ni Ka Popoy ay kapatid ni Edgar Hobson na isa ring aktivista na napatay noong 1982 at ang pangalawa namang asawa ni Romulo Quintanar ay ang nabalong asawa ni Edgar Hobson. Bukod dito, pinagbibintangan din nilang asset ng militar si Ka Popoy simula nung makalaya siya, na siya namang naging dahilan ng mga hindi matatagumpay na operasyon ng RPA-ABB sa Negros Occidental sa Visayas. Pero, alin man sa mga ito ang totoo, iisa lang ang malinaw. Anong klaseng pakikibaka o pakikipaglaban meron kayong matatawag kung kayo-kayo mismo sa loob ng kilusan ang nagpapatayan? Sa anong dahilan? Ikaw kaibigan, kailangan pa bang i-memorize yan?